Paruot parito ang mababalasik na gwardiya sibil sa harap ng tribunal. Nasa salas ang dalawang direktorsilyo, dalawang kawani, at ilang sundalo ang nagsisisulat sa ibabaw ng mesa. Dumating ang kura na balisa at nakakunot ang noo. Hindi ko ibig dumalo sapagkat mahina ang loob ko.
Wala pong dumalong may kapangyarihan sa bayan, kaya't inakala kong kailangan kayo.
Nakasusulasok ang amoy na lumabas sa pintuang binuksan. Ilang sandali pa'y narinig na ang pukpok at langitngit ng binubuksang pangaw. Inilabas si Tarsilo na nakagapos at luray-luray ang damit.
Ano ang pangako ni Don Crisostomo Ibarra sa paglusob ninyo sa kwartel?
Hindi po siya nakipag-unawaan sa amin kailanman. Ang tangi pong dahilan ay upang ipaghiganti ang aming ama.
Dinala sa labas si Tarsilo dahil ayaw umamin at ipinakita sa kanya ang limang bangkay na nasa kariton. Nakita niya ang bangkay ni Pedrong asawa ng baliw, ang tadtad ng saksak na katawan ni Bruno at ang kay Lucas na may tali pa sa leeg. Inulit ang tanong, ngunit hindi rin siya umimik. Ang pamalo ay mulit-muling bumagsak sa kanyang likod, ngunit hindi man lamang siya dumaing.
Paluin hanggang dumugo ang katawan!
Ibinalik si Tarsilo sa loob at tinanong kung nakikilala niya ang lalaking may sugat. Tinugon niyang hindi niya nakikilala kaya't binuntal at sinipa siya ng alperes. Iniutos ng alperes na igapos sa bangko si Tarsilo at mga palong walang patlang ang bumagsak sa kanyang likod. Ang mga nagpaparusa ay waring nangapagod. Ipinakalag ng alperes ang gapos, dinala ang kaawa-awa sa balong nasa gitna ng patio. Ang balong ito'y lubhang marumi at mabaho sapagkat tapunan ito ng lahat ng dumi at sukal. Patiwarik siyang ibinitin samantalang hawak ng alperes ang orasan.
Kung kayo'y mga Kristiyanong may puso, ilubog na ninyo ako ng matagal, o kaya'y iumpog ninyo ang aking ulo sa bato upang ako'y mamatay.
Sinimulan ang paghuhugos sa balon.
Matapos ang kalahating minuto'y itinaas si Tarsilo. Sa ikatlong paghuhugos, pinilit niyang ibaluktot ang kanyang leeg upang tapunan ng huling tanaw ang langit, ang araw, at ang liwanag na hindi na niya muling makikita. Idinuldol ng alperesa ang baga ng kanyang tabako sa paa ni Tarsilo. Namatay ang apoy nang hindi man lamang gumagalaw ang laman. Ang mga bilanggo ay dadalhin na sa bayan at ang balitang ito'y nagbunga ng hinagpis at panaghoy. Ang mga kaanak ng mga bilanggo ay pabalik-balik sa kumbento, sa kwartel, sa tribunal upang makiusap, ngunit kabiguan ang kanilang natatamo. Ang alperes ay nagpapataliban ng lalong maraming gwardiya sibil na siyang nangungulata sa mga babaeng nagmamakaawa sa kanya. Dalawang karitong hila-hila ng baka ang huminto sa harap ng tribunal ng mag-iikalawa ng hapon. Kaagad itong pinaligiran ng mga tao sa hangaring sirain, ngunit sinaway sila ni Kapitana Maria. Dalawang gwardiya sibil ang tumaliba sa magkabilang gilid ng kariton. Lumabas na kasunod ang mga bilanggo na pinangungunahan ni Don Filipo na nakagapos. Napaiyak si Aling Doray at tinangkang yumakap sa asawa, ngunit inilayo siya ng mga gwardiya sibil. Si Antonio'y lumabas na umiiyak at si Andong ay napahagulgol nang makita ang biyenan. Ang seminaristang si Albino'y nakagapos na tulad ng kambal na anak ni Kapitana Maria. Si Ibarra ang huling inilabas. Hindi siya nakagapos, ngunit nasa gitna ng dalawang sibil.
Yan ang may sala!
Yan ang may sala! At siya pa ang walang gapos?
Siya, gapusin ninyo ako ng mahigpit.
Sumunod ang mga gwardiya sibil sa hiling ni Ibarra. Nooy lumabas ang alperes na nakasakay sa kabayo at batbat ng sandata ang katawan. Ang mga bilanggo ay may mga kaanak na nakikiusap at nananaghoy, maliban kay Ibarra na ni walang kaibigan.
Ano ang pagkakasalang nagawa sa inyo ng aking asawa at anak? Masdan ninyo ang punso kung inalisan ninyo ng ama.
Duwag!
Sumpain ka ng Diyos! Sumpain ang kayamanang kinamal mo upang guluhin ang aming kapayapaan. Sumpain ka!
Ang dapat sa iyo ibitayin!
Naging sunod-sunod na ang pagbato kay Ibarra, ngunit lahat ng iyon ay pinagyukuan lamang niya ng ulo. Tiniis ang lahat ng sakit ng walang daing ni sama ng loob at hinanakit. Sa kanyang pagkakayuko marahil ay naalala niya ang paghihirap na dinanas ng isang tao sa lansangan ng Maynila at ang hirap ng isang babaeng namatay matapos makita ang nakasabit na ulo ng anak. At marahil ay naalaala niya ang paghihirap ni Elias.
Sa isang mataas na pook ay pinagmamasdan ni Pilosopo Tasio ang paglalakad ng mga bilanggo. Mahina ang kanyang katawan, ngunit pinilit niyang makita ang mga bilanggo. Kinabukasan, natagpuan ng mga pastol ang bangkay ni Pilosopo Tasio sa may pintuan ng kanyang tahanan. Isang piging sa Intramuros ang dinaluhan ng mga dalaga, mga asawa at mga anak ng kawani. Ang paksa ng usapan ay ang nangyaring pag-aalsa.